<laughs> Gubot ka akong kuwan. <laughs> So we're gonna go to a clinic po of... Ay, ito! Ganda ah. Infinity Smile by Infinity Smile Dental Clinic by Doc Che.
The nice yung on dili
So, okay. Andyan po si Doc Che, ma'am?
Mas
Andito po si Doc Che? Wala pa. Ah, may binili lang. Andito na kami, guys. Oh my God. Hindi pa dahil. <laughs> Ako, ako, ako. So let's go.
Kami mo bag
Okay, ready, go.
No pets. Hi! Bango! Hi!
Sure di ako kay mabiko ta.
Good morning.
Hi po.
Okay na po. Ang luwag dito, no?
Ganda. <laughs>
Special guest of the day.
Ganda. Meron kayong ano, ang lawak. Uh, ito pag Infinity Smile Dental Clinic. And iyan, ang ganda oh. Ang cozy ng ano nila. Yeah. Super ganda. <laughs> Hi po. Hi! Ano to? Ah, trash. Mga gold gold? Laki ma-afford na mo diha. <laughs>
Tambok ka sa video.
Ay, ano sa danay? Day. Day, mga gold gold day. Tanaw sa nato danay.
Tara sila.
Hi! Tinuod ni nga gold?
Picture me.
Tinuod ni nga gold dire?
Yes, sir.
Oh, Irma lang.
Tinuod jud kay ma'am.
Sure, dapat dito lang sila bumili, no?
Ala, uy, mo kay siya dahil.
Walang, walang Japan gold dito?
Nang, Japan.
Labi ka three hundred k ha? Bako.
Ha?
fifty grams lang ang pinakadako.
Nang, palitan na na siya sa Japan.
Pila? fifty grams?
<laughs>
Pila ni?
Nasa three hundred ka
Okay, thank you. So ito, so three hundred din to.
Open excited.
Pareho tayo, oh.
Hello!
Nang Japan man gud nagikan imong ha.
Ba't sa kani ama na nagikan?
Oo.
Sa Japan gyapon pero na ani na mag Philippines.
<laughs> So, usa na kay meaning ana.
Ikaw kay nag-adto man kag Japan.
So, sa lugar ni siya, local ni siya.
Dili tinuod man na.
three hundred lugar ni siya?
Naman tay fifty percent pa discount.
From seven hundred.
Okay, magfiesta na biya, magfiesta na.
Ay, sale mo sila ha?
seven hundred thousand ni siya? So kani lugar seven hundred thousand gud ni?
Mahal naman gud na diri. Dito kay imo man ang gipamilitihan sa Japan.
Buot naman mo.
Ngano kabalo ka?
Barato lang maganda barato lang
<laughs>
Followers ba ko niya?
Excuse me, sa Davao na ko ni nakuha.
Nagpalit na siya dito.
Ay, sa ba? So, ngano, ngano mahal man ni siya kaysa kuparaan ni?
Apil ang iyahang katong ring niya nga kuan.
Kana less fifty percent man namo di.
Di ngano na mahal kay na siya kaysa kuparaan ni?
Kuan man ni kanang brand new namo. So new arrival kaya ni.
Ano arrival?
Kat pila din na siya di ay.
Pila na, madam?
Nakuha na ko siya utang mo siya three hundred di siya nakuha pero kung dili siya utang one fifty ra ni siya siguro.
Na, nautang gani. Kay Mama Mary managikan.
Oh, pero kung dili niya utang mga sa one seventy ra ni siguro.
<laughs>
Asa gikan?
Ikuan di pila ang cash di.
Eh gramo lang ni bin, eh gramohan niya diya.
Kay Mama Mary man gud nagikan dai si Mama Mary kay supplier man
Asa gikan day?
Yan yung yan
Asa
gud kay Mama
yung
gikan?
Wala, nakatimbang na ni dan
Mary. Kay supplier man gud si Mama Mary sa Japan.
kani ba way timbangan niya? Way timbangan niya diya.
Wala. Nakatimbang na ni daan.
Kuan ba ko kanang subscribe subscribe.
Ayaw.
Oy, Brenda! Naligo ba dito sa kuan? Nanawag mining mo.
Nawa nawa bilat. Asa man diya bitanaw be? Kanang kwintas, kwintas.
Napa. Kani oh.
O di ba napayang Bulgari nga ring nga sa Japan niya napalit?
Pila lugar ni?
fifty grams gyapon. Same gyapon sila akong bracelet.
Ko sa Yado.
three hundred thousand na ni?
S E?
Ginoo ko.
Ito, tabukan na dito.
Na, mahal man ang Japan.
Nice man jud siya, gwapa kayo.
Ikaw ga...
Japan man ako ah.
Oh, ang Japan gani.
Japan man.
Ano three hundred thousand man ni?
Mahal na per gram sa Japan karon, madam.
Pila di kay ni four one ni siya. three nine.
Di na siya.
Pila five?
Treasures by...
five K per gram? Ginoo ko.
Grabe naman.
Kani kani pila ni siya ingana. Ang dili sa mga Japan no.
Ah, Saudi na siya.
Saudi na ni. Sa twenty-one karat dam.
Hmm, mahal ba ni?
Kay gwapa ang twenty-one karat.
Di ko eh. Wa ko'y kwarta oy.
Sige na.
Dito kami sa P S E, guys. Dito kukuha siya ng birth certificate niya. So dito dito kumuha sa akin, blur yung sa akin. Dapat kukuha ako ulit. Hello!
Sorry mi ni kani madam.
Opo. Hi! Hello! Ito man eh.
Ano ba yun?
Teka lang.
Ay. Ayan po, grabe oh, tingnan mo oh. Saan kayo ito pinahigda kagabi? Ang dumi-dumi pa, wala kaya yatang bihis?
Ha? Hugaw di ay?
Oo, ang dumi ng ano mo.
<laughs> Hugaw di.
Smile sabi. Taka, pangit mo ito.
Sila, it's cleaning time. Katok si...
Wala ka?
Si Inday. Smile ka nga, Day.
Hello. Yes, of course.
<laughs> Ato di tapos na.
Pinaka-fresh.
Uh, it's cleaning time, guys. Thank you so much. Infinity Smile by Doc Che. Infinity Smile Dental Clinic. Ayan. Eh, she's done.
Ba't tayo pagpaayos ngipin mo? Ikaw tapos ka na rin?
Mm-mm.
Lami kayo, no?
Dapat yun eh. Hmm? Hmm.
Lami kayo.
Siya talaga sa feeling.
Dali mo.
Hindi kayo maragpa na si mother. <laughs>
Mama, uy. Ay, sa isa, isa.
Kaya sa pagkapangit niya akong
<laughs> Ang ganda mo, mother.
Ay, sa tarunga mama, tarunga mama, tarunga. Tarunga ma. One.
Pinagkaguluhan. Sarap. Kain muna kami dito, guys. Ah. Sarap.
Sinigang powder mix. Murag sinigang ba? Mm, powder mix.
Sarap. Maraming tao. Eat.
Hapit na umamiyas kami.
Hi! Dito tayo sa B I R, guys. Kaya merong business kasi si Inday Katok na kailangan na i-process na.
Yes. True.
<laughs> Kaya dito kami sa B I R. Ng isa.
Si Brenda.
Bago tayo ng T I R. Ano to?
T I R?
I T R.
I T R.
O, di ba na-rumble ang words?
Itinerary track reflection.
<laughs>
Itinerary track infection man di reflection.
Siya kami dito, guys, kaya diretso kami sa office of the super oh, sorry dahil <laughs> kasi meron kami ano. Ang ganda ng paintings, oh.
Ano gini karon dai?
Kasi may may ano appointment.
Bago pa ni ba? Ah.
Yung mga appointments dito sa appointments, guys. Yung aircon malakas, di ba? Ah, mulaos ba dito sa
Alis sa sa collection friend talaga eh. Mag-file ka to online. Doy ganan kay ko sa inyo ba picture ka please.
<laughs>
Mama Maribel.
Pa-picture sa pa-picture ka sa ba.
Ay, ba? Naganahan ko sa mong casing, mother.
Nana ko sila ang Ha? Che. Alis sa mga picture.
Ah.
Oh, na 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 lang na friend.
Ang tiles niya.
Pagkita lang nakita kita ninyo.
Guys, we're here. Nakauwi na kami. Ay, ginoo ko. From cleaning dental. Thank you so much. Ala, usa man niya.
Tara, nagtanaw siya sa imo oh. Di na ba mapangita?
Hello.
Wala! Wala ka.
Asa ba to?
Wow!
From dental clinic to...
Ay!
Ano yun? <laughs> Ha? Ah! Amanda's here. Ayan. Nagbubungkal na naman siya ng lupa, guys. So from dental clinic, from dental, from dental clinic to um, picture I D to P S A to B D O and to B I R.
Ano yung Dave?
Ay, yeah, B I R. Grabe. Grabe. Ang dami, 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 ano, ginawa. So thank you so much and at least successful po yung lahat. And congrats, Brenda, dahil meron na siyang P S A. <laughs> May birth certificate na po siya. So yun lang guys, nandito na kami. So thank you, thank you so much.
And thank you, bye!
Kami ra family uy awa.
Okay, mga pan ba mi pensyon mi ka.
Magusto di mo?
Paglaag ako mga kauban sa trabaho.
Sila tanan?
Kanya na pag-video mo, abi.
Karas ah!
Ano naman?
Ah. Sa ugma nga Friday man ugma.
Alin di ba ugma ka Tuesday ani.
Ay, oo, Ninoy Achuba. Ah. <laughs> Buang. <laughs> Wala di ako. <laughs> Ay, ginoo.
Wala nag-expect ba?
<laughs> Ayan na.
Eh, bani mo ali na diri.
<laughs>
Kung saan ka na gisto ni? Basta ali diri sa baybay. Ato ta.
Magkaon na ta?
Basta kaya kin, sige komenta si Tonton ato gid daw ko.
Uy, sige na, bato pa man mi. Magkaon makaka.
Basta dili kulang pa akong kaon ko.
Nagulat pa ko nimo. Sige na.
Patingin ang mga ngipin ninyo.